Station, guys. Nag-aantay ng train. Mainit. Mainit pa. Sobra naman tong suot ko. Parang mainit pa rin. Mamaya kasing gabi, ano na malamig. Ayan, guys, waiting tayo ng train. Hmm, init.
大崎、大崎。
Kita ang kapalaran.
ご乗車ありがとうございます。
Doon ako sa dulo, guys, kasi walang masyadong tao.
さんばん線ドアが閉まります。ご注意ください。
Ayan, guys. Init. Mainit pa. Oh my God.
まもなくよんばん線に当駅始発渋谷。
Ayan, guys, parating na ang Yamanote Line.
まもなくいちばん線 に品川東京方面行きが参ります。
Parating na ang train, guys. Tayo natin.
危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. The train bound for Shinagawa is Tokyo line nine, track number one.
Sakay na tayo dyan, guys. Ah, ooh, ayan na.
For your safety, please stand behind the yellow line.
Wala, parang ang bilis. Ihinto ba siya?
よんばん線ご注意ください。よんばん線に大崎集合列車が 参ります。
Ayan, ihinto siya, guys.
よんばん線 は大崎集合列車が参ります。
Kala ko hindi hihinto.
ご注意ください。次の列 車はホーム のあ るさんばん線の山手線です。
Tumaba na ako, guys, oh. Ang aking baba.
渋 谷新宿方 面 のお客様はさんばん 線の山手線をご利用ください。
Doon tayo sa dulo kasi oh, walang masyadong tao.
始発電車はにばんめの発車です。
Sakay na ako, guys. Wow, maraming tao, guys. Maraming peoples. Dito ko sa Yurakucho, guys. Maraming tao. Waiting, waiting ko ang aking friend, guys. Waiting, waiting. Ayan siya. Mga ano. Titinda sila ng kung ano-ano. Meet ko ang aking friend two P M Ang aga pa. Advance ako ng one hour. Dito lang ako maglalakad-lakad, iikot-ikot, titingin-tingin. Today is Saturday. Parang Sunday. Ang daming tao, guys.
Dito lang ako, maglakad lang ako dito guys. May, medyo presko. Kasi maaga akong dumating sa aming, sa aming meeting place ng aking friend. One hour pa ako mag-aantay. Iikot ko kayo dito. Dito, dito. Mabilis mangawit ang kamay ko guys. Kaka-selfie video. Ayan, mga bata. Ikot lang tayo. Paikot-ikot. Balik na naman. Dito tayo sa Yurakucho. Lagi kami dito nagme-met ng aking friend sa Yurakucho dahil kami ay may kung ano-anong pakay. Ayan guys. Oh, ano yan? Bakit sila pumipila? Bakit sila pumipila? Para saan kaya yan? Pumipila sila guys. Hindi ko alam kung ano yung pinag, ano, pinagpipilahan nila. Patayin ko, patayin ko muna guys ha. Guys, ito nagkita na naman kami ng aking frenny. Ito kasi naligaw-ligaw pa daw eh, kaya ngayon kami <laughs> ito tuloy.
Oo nga eh, nakatulog ako, lumagpas tuloy ako.
Oh, ikot-ikot tayo, ayan.
Ayan.
Oh, tapos maghihiwalay na naman kami. Siya uuwi na, ewan ko saan ito uuwi, sa langit o sa lupa. <laughs> Biglang uuwi na 'to, eh.
Uuwi. Uuwi na.
Uuwi pag uh, hihiwalay na kami.
Uuwi.
Ako gusto ko magliwaliw sa may sa Ueno, titingin-tingin ako ng nakikita. Tingin-tingin ako ng alahas.
Buti pa siya.
<laughs> Titingin-tingin lang, kaya nga sumama ka na.
Oo. Buti pa.
Buti pa 'to, ayan si ano, sila Arnie, sila Arnie.
Wala lipstick. Wala akong lipstick.
Oo.
Hindi ako nagli-lipstick sa hiking.
Eh, eh, kasi naiinis ka sa
Nai kasi nai-stress ako.
Hindi hindi mo kasi ano, ah, nai-stress ka na kaya ano.
Stre eh, nai-stress ka na, magli-lipstick ka pa, di ba?
Eh, eh, siyempre para hindi ka halata na ano, hindi ka stress sa buhay.
<chuckles>
Whatever, lahat naman stress.
Oh, sige, starting na.
Oh, whatever naman, lahat stretch mark.
Kailangan pag nag-start na twenty twenty-five.
Oh, pag ano, pag start ng twenty twenty-five,
Oo. Start ng ano, maging ano, walang stress.
uh, wala na tayong stress. <chuckles> Meron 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 pa meron ano, stretch mark.
Sa bibig.
<laughs> Ay, Diyos ko, ano ba 'to?
Ano?
Kakaloka ang buhay, ay. Hindi, pag hindi naman maganda i-edit ko.
Ay, at
Hindi, ah, ito talaga ang ano namin, ito ang reality, ang buhay namin, ito.
Oo.
Masakit sa ano. <chuckles>
Bihira na nga, bihira na nga magkita eh.
Hindi na magkita.
Nai-stress pa.
Ito naman, may stress pa.
Ano?
Huwag ka na ma-stress. Ah, iko-content ko ang dalawang mga stress. <laughs> Ay, hindi naman halata.
Halata ba? Halata ba?
Pag sa dito, hindi halata yung stress. Pag sa personal, ewan ko na lang kung ano masasabi. Mas lalong hindi, oh, di ba?
<chuckles> Ano ba yan?
Pag personal.
Iyan ba, iyan ba yung maganda yung sa Uy, ano ba yung ano eh, na parang may ano doon ano,
Oo naman, ayan ang ginaganda mo. Guys, ayan, oh, may train, oh, dumaan na. Yan ang sasakyan namin.
parang ano no, mat may Shinkansen yan.
<chuckles> Hindi pala yan. Ano pala yan? <chuckles> Shinkansen pala yun. Ex, ano pala yun? Express train.
Parang Matsuri, no?
Eh, Matsu. Oo nga, parang sa Shimbashi yan.
Baka Matsuri dito. Yan, no?
Matsuri, sa Shimbashi din, ganyan din sila.
Magmamatsuri dito.
Matsuri da, Matsuri da.
Ay, Matsuri da, Matsuri da. <chuckles>
Saan ka na? Doon ka?
Asan ba eh?
Doon ka, ako doon ako. Sige, hatid na kita doon para pag ano pa to, mag-extend pa tong oras.
Ay, sarap dito mamayang, sarap dito mamayang gabi, oh.
Ang sakit sa ano, kamay. Sakit na kaya kamay ko. <chuckles>
Kaya pala maraming tao, be.
Ayoko yung ano, sarap diyan kasi malamig, sarap kumain, di ba? Hey guys!
Inaantay ng ano.
Naantok na ako, guys. Antok. Naantok ako pero hindi naman ako makatulog. Ikaw din?
Ay, Diyos ko, umaga na ako nakakatulog.
Oo, bakit ganun?
four, four or five A M na ako nakakatulog.
<laughs> Ganun? Ako minsan naman maaga, minsan late na.
Kabibenta sa mer, kabibenta sa mer.
Ano na kamo yung naibenta mo?
Ha?
Ano yung mga naibenta mo?
Mga camp shopping.
Ano caption?
Camp shopping.
Ayan guys, oh. Ayan.
Mga naglalakad. Sabi ba, yung speedy ko na lang. Hindi, wala ako. Parang nawala naman ako ng gana pumunta ng Ueno.
Mam mamili ka diyan ng hindi ma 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 malaki
Masakit ng kamay ko sa totoo lang, guys.
Asan na ba eki?
Nakapangawit mag-selfie.
Asan na ba e ah, eto na eki.
Eh, saan ka doon ka, di ba?
Oo, bababa dun.
Hindi nga, bababa ka.
Ba ako ng ba ng ano.
Malapit na bumaba ang aking friend. Magpaalam ka ba? Bye, ba bababa siya na ano, subway siya, guys. Uh,
Gusto mo next week ulit pasaksak tayo? Parang gusto ko na mag-start nung
basta twice a month lang ako. To, sa ano, twice a month lang.
Ah, next next week. Ah, bago ka umuwi?
Pwede naman.
Bago ka umuwi?
Oo, kasi uwi na ako.
Mga second week of
Sa ano, sa, hindi, second ba? Kasi uwi na ako first week at saka second. Ganun. Kasi third week, uwi na ako. Bye-bye! Paalam na siya, guys. Diyan siya sasakay, guys. Oh. Ano, subway siya, guys. Subway.
Uy, ingat ka ha. Uwi ano ka na?
Bye-bye, ne. Mata na. Hindi ko alam. Pag-iisipan ko. Bye-bye. Wala na siya, guys. Umalis na. Maghiwalay na kami. Patayin ko muna, guys, ha. At masakit ng kamay ko. Guys, ako bumili ako niyan. Uh, ten grams. M-cut to daw. M-cut to. Ano siya, uh, bago, hindi siya second hand ang binili ko. Kuriwa, atarashi ne? Atarashi ne? Bago yan siya, bago. Ayoko ng second hand. Yan siya, guys. Ayan. Yan siya, guys. Gusto nyo rin, guys, ng mga bag. ten percent daw sila, guys. Brando bag. Yan siya, guys. Hindi kayo, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Necklace. Ah, hindi pala necklace, mga earrings. Earrings, guys. Mga diamond. Ito, guys, parang ano yata ito, may thirty percent. Siya, guys. Oh, maganda rin yung bangles. Oh. Diba? Yan, guys. Bakit ito? May diamond siya. Ano siya, guys? Oh, ruby, ruby. Maganda, oh. Mahal talaga, guys, ang gold. Oh my God. Hmm.
Wow. Ayan guys, ang gaganda. Pamatay. Yan. Ayan, B. Yan, oh. Ano? thirty percent. Ano siya? thirty percent daw siya guys. Magkano na lang yan pag thirty percent. Hmm. Guys, salamin. Gaganda niya guys. Ayan, napa-shopping si Inday. Love it, love it.